Magandang hapon po. Kahapon po, naghukay kami ng umpisa nito. Hindi ko po na-video sa inyo kasi nag-edit po kami. Isa lang gamit namin cellphone. Ngayon po, umpisa ulit ako maghukay. Naghukay kami dito. Ang purpose nito, para sa Poso Negro sa baboy. May ano kasi, baboyan. Yan, tapos, para yung dumi nila dito pupunta, hindi sa ilog. Sa mga sis namin to, may-ari nito. Sige po, umpisahan ko na maghukay.